So yung mga kabuknoy, meron ako share sa inyo na Click one two five na nag-stock up yung kanyang center stand. So ang karamihan kasi mga kabuknoy, yung nangyayari sa kanyang center stand, pag pinilit mo na stock up yung center stand, nababasag yung sa may crankcase niya. So ayan to, stock up na to kasi nung pinipilit na may-ari, sabi ko huwag nyo na,
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
nyo na pilitin kaysa yung mabasag pa yung crankcase ng Honda Click. So mas malaki gagastusin natin pag once na mabasag yung center stand ng Honda Click. Ngayon isi-share ko sa inyo kung paano iwas baklas na rin, iwas basag yung ano, iwas basag yung crankcase niya.
Baliw.
I-share ko sa inyo yung ginagawa ko lagi sa pagbaklas ng
What?
center stand. So ayan mga kabuknoy, ito na yung ano.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kasi nung ginagawa nila, yung ginagawa ng unang may-ari, pinipilit nila. So pinupukpok para maitayo lang yung kanyang center stand. So sabi ko huwag na ito ipilit. Yan, yan ang sisir ko sa inyo kung paano baklasin yung ano, center stand ng Honda Click para iwas basag. So tanggalin muna natin yung gulong. Tanggalin muna natin yung gulong mga kabuknoy, tsaka tambutso niya. Kaya nga kalasin natin yung gulong, tambutso para makapwesto tayo na maayos kasi meron ko gagawin dun sa kanyang center stand. Yan. So ayan guys, ito na, isi-share ko na sa inyo kung paano magtanggal ng center stand na nag-stack up sa kanyang makina. So tanggalin muna natin yung ano, yung tambutso para makita nyo kung paano ko gawin yung nag-stack up na center stand. So dito gagawin ko para iwas na rin basag, iwas overhaul sa makina once na mabasag. So may mga ganitong problema, pwede nyo ako P M sa aking YouTube channel saka Facebook page para magpatanggal sa ganitong stack up sa kanyang ano, sa kanyang center stand. So tanggalin ko muna yung ano, yung swing arm. Yan, gamit ang fourteen socket. Yan oh. Yan, itong mga problema na kadalasan na nababasagan, lalo-lalo na sa mga mekaniko na kahit stock up pinipilit pa rin. So gagawin na natin ito mga kabuknoy. Isi-share ko sa inyo yung kung paano tanggalin na hindi na ano, hindi na kailangan gumastos ng malaki. So ayan, tinanggal ko na yung ano, tanggalin ko na yung gulong. Yan. Para May mga problema kayo sa ganito, alam nyo na kung paano ano, diskarte para makaiwas tayo ano, basag makina. So ayan, yung swing, swing arm niya ay center stand. Ayan, nag-stack up na talaga siya. Ayan o. Ang gagawin na natin dyan, kakatingin natin yung dulo-dulo gamit ang ating acetylene. So kaya kung mayroon kayong pinakamalapit na motor shop na may acetylene or welding shop, kung stock up man yung ano nyo, yung sa may center stand nyo, ipakating nyo dulo-dulo para shafting ng palitan nyo mga kabuknoy, mas mura pa. Hindi na kayo gagastos ng malaki para magpahina kung mas na mabasag man. So ginagawa ko na yan, ayan, kinating ko na yung dulo. So i-next naman natin yung kabilang side. Ayan o. Ayan. Para hindi na tayo ano, gumastos ng malaki. O kaya bisitahin nyo yung aking motor shop, J D J Motor Shop. Ayan, refer. Ayan, katingin natin yan para ma-share ko sa inyo yung pagkakating sa ano, sa stock up na center stand sa Honda Click. So ayan, maraming salamat pala sa nagtiwala sa ating shop. Maraming maraming salamat. So ayan, nakating ko na mga kabuknoy. Ayan, kasi maraming tatanong sa atin kung kaya ko raw tanggalin yung ano, yung nag-stack up na center stand sa mga Honda Click. So mga kabuknoy, ito yung paraan ko kung paano ko tanggalin yung nag-stack up na center stand dun sa kanyang makina. So tanggal ko na mga kabuknoy. Nakating ko na yung dulo-dulo. Ayan. So ayan, naki-, natanggal ko na yung center stand. Napapansin niyo, tanggal ko na. Ang gagawin natin dyan, iinitan natin yan para matanggal yung pin. Saka yan, punsunin natin yan, yung pinaka natira doon sa kanyang ano, sa kanyang makina. Punsunin natin gamit ang sinsil natin. Ayan. Napapansin, pupunsunin ko na. Para ano, matanggal natin yung kaputol mga kabuknoy. O ayan o. O di ba? Mas nakatipid kayo mga kabuknoy kaysa ipapilit nyo na mabasagan pa kayo ng ano, ng makina. So ganun lang ang gawin natin mga kabuknoy paano na problema yung ganitong problema sa ano, center stand. Ayan mga kaputol niya. Oh. Ayan. So gagawin naman natin dito sa center stand yung nag-stack up na pin, iinitan lang natin ang acetylene yun.
Ayan. Mapapansin nakikita nyo, iniinitan ko lang ang acetylene para matanggal natin yung pin. Tsaka yung kalawang niya. Saka natin lagay sa tubig. Ayan, di ba? Ang gagawin nyo lang dyan, pin lang ang papalitan nyo mga kabuknoy. Hindi na kayo gagastos ng malaki. Ayan. Para sa kung sino man nakapanood ng video na ito mga kabuknoy, nag-stack up yung center stand nyo, ganun lang ang gawin nyo. Ipakating nyo lang sa may maka-, pinakamalapit na center stand. O, ayan o. Tanggal ko na yung pin. Ayan o. So, di pin lang pinalitan natin ngayon mga kabuknoy. O, nakatipid na rin tayo sa ganitong problema sa Honda Click nyo na nag-stack up yung center stand. Walang basag. So, pin lang ang kapalit dyan. Ayan o. So, salpak na natin sa kanyang makina, sa kanyang motor. Ayan o.